Mga viewers ko, uh, makapagbigay tayo ulit ng kanilang agarang tulong.
Ayan.
So sa ngayon, medyo ano pa lang, pakonti-konti, no? Uh, so ayun, salamat pa rin kasi nga ano, na napuntahan natin, nabisita natin at nalaman po natin yung bagong istorya po ng buhay din, no? Ng ganitong pamilya.
Ayan.
Kakaiba din po, no? At nakaka, ano, nakakamangha lang na may isang ganyang tao pala na handang talikuran yung ganong trabaho, magbagong buhay para sa pamilya, para tapos ngayon naghihirap.
Oo.
Kaya po, isa ito sa deserve nating tulungan, mga kalingap, no? Kaya po, salamat Kuya Marius Vlog.
Ayan po, maraming Ayan po, maraming salamat din po kay Roel Malalag dahil natugunan niya ho yung ibinigay ko sa kanya.
Yan.
At maraming salamat din po kay Kuya Bal dahil pinayagan niya ho ako na maibigay kay Roel of Malalag at kay Ate na Kalingap Rab.
Thank you po kay Kuya Val. Yan. Thank you po, Kuya Val Edna.
Ah, pwede ba makakot kay Rochelle? Pasalamat lang ko. Ah, kay... Ayan, ito na nakausap natin. Thank you lang, thank you lang sa pagsama dito sa akin. Ito nga, ayan po si Rochelle.
Salamat din po kasi natulungan na po sa
Ayan.
Hi everyone, good morning. This is Juan Arceo. Ayan, good morning, good morning, good morning po sa lahat, especially sa Team Kalingap. Ayan, mega love shout out. Siyempre sa ating founder, si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab Matubang at Edna Vlogs, and sa buong uh, Team Kalingap Reactor and buong Kalingap, Team Kalingap uh, supporters. Ayan. At uh, syempre, ang Team Rochelle, lahat ng uh, Team Love Team ng Team Kalingap. Mega mega love shoutout po sa lahat. Ayan po. Meron naman pong uh, isang uh, na-scout, si Kuya Mario Vlogs. Ayan. Ang isa sa mga scouter ni Kuya Val. At uh, ang uh, team, ang, ang, uh, ang uh, mag-love team na Rochelle, ang kanyang napili na mag-scout po dito nakasakasama niya. Ayan, pinayagan naman ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan, salamat dahil um, salamat Kuya Mario Vlogs and uh, uh, Langga Rachel and uh, Dudong uh, Ruel. And syempre kay Kuya Val Santos Matubang sapagkat uh, pinayagan niya ng i-scout ito nila ng uh, Team Rochelle and uh, ni uh, Kuya Bal ay ni Kuya Mario Vlog. Ayan. Isang G R O, ayon, ayon sa kanyang uh, ayon sa sa kay Kuya Mario Vlog ay uh, isang G R O uh, itong si ate at uh, bagamat hindi pinakita sa video pero siguro uh, medyo confidential or medyo nahiya pa, hindi pa siguro ready humarap, pero ayun, nakausap nga nila nila Dudong uh, Ruel at uh, abangan na lang natin sa susunod kung ano ang uh, maitutulong, tulong na ano pa, mayroon pang tulong na maibibigay sa kanya soon. At uh, kahanga-hanga uh, isang uh, G R O sapagkat ito ay uh, uh, tinigil na niya ang kanyang, uh, alam naman natin na yung pag sinabi nga G R O, isang uh, guest relationship officer or isang uh, uh, parang entertainer yata ang uh, an, an, another term ng G R O, no? Parang ganun. So guys, uh, wag nating uh, ibabash yung mga ganong klaseng trabaho sapagkat uh, lalo na ngayon, ayan, katulad niyan, ayan, pinili naman niya ng magbago, di ba? Wala naman, ano, wala naman perpektong tao. Lahat tayo dito sa mundo ay mga, may mga lapses sa buhay, may mga pagkakamali, pero ang pinaka-importante doon, at the end of the day, ay magbabago, di ba? Mas maganda yun. At nasa, sabi nga ay nasa huli ang pagsisisi, ah, di ba? Nasa huli ang pagsisisi at uh, ang masaklap lang kasi, sa una ka magsisisi or sa una ka gagawa ng uh, mabuti at tapos sa, sa huling yugto ng buhay mo, saka ka gagawa ng alam mo namang mali, eh tatahakin mo pa yung landas na mali, 'di ba? So maganda pa, maganda na yung ganito na nagkamali ka sa una, at the end ng uh, sa yugto, sa huling yugto ng buhay mo, or huling yugto talaga eh, no? Sa sa huling yugto talaga ng buhay mo hanggang sa kuhanin ka na ni <laughs> Lord, yung ganun ba, no? I mean, yung nasa huli, nasa huli, yung mas maganda yun eh. Kumbaga, kumbaga ano eh, um, sa una, gagawin mo nang gagawin lahat, tapos pag natuto ka na, alam mo nang, uh, na-realize mo na yung pagkakamali mo, na hindi dapat ganito, ganyan, na pwede namang magbago, pwede namang, ano, di, hindi naman lahat eh, pwedeng uh, pera-pera lang. Kasi yung iba, pumapasok sa mga ganyang, uh, parang medyo pagka-easy money, pero mahirap din yung trabaho na yan, ano. Uh, pag sinabi kasi G R O, iba yung ano sa utak ng tao eh, no? May, hindi mawawala yung mga mapanghusga. Pero ang importante noon ay uh, may realization at naka, magbabago, no? Magbabago siya sa ano sa kanyang uh, buhay, no? So yun, uh, good luck kay ate. Ayan. Uh, saludo dahil uh, na na-realize mo na ano, na pwede ka na, na pwede ka magbago, no? Lahat tayo uh, may, may mga pagbabago, lahat tayo may mga may mga mali sa buhay, pero kay uh, pwede natin baguhin, nasa atin yun. No? Walang ibang pwedeng bumago sa atin kundi sarili lang natin. Wala, hindi magulang, hindi anak, hindi asawa, hindi boyfriend, hindi girlfriend. Tayo mismo, no? Tayo mismo sa sarili natin ang magbabago.
Yun. So, yun lang. At uh, hanga ako dito kay uh, Dodong Ruel at kay uh, Langga Rachel dahil hindi nila alintana yung pagbiyahe, hindi ganun kadali, lalo na't nakamotor lang sila, hindi ganun kadali na bumiyahe para lang mapuntahan ang mga katulad ni Ate, ni Ate G R O para lang uh, ma-check kung ano bang tulong ang kailangan na pwedeng uh, ibigay sa kanya. No? Ng Team Kalingap. Ayan. So hanggang dito na lang ang ating konting reaction. Thank you so much, and sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, please subscribe uh, sa YouTube channel ng ating uh, isa sa mga scouters, si Kuya Mario, Mario Vlog. Ayan. Uh, kasama yan nila Kuya Val Santos Matubang at ngayon nga ay kasama ng Team Rochelle. Ayan, sa pag-scout sa isang uh, tinutulungan nila na uh, ayan, si Ate G R O. Ayan, marami yan, marami yan tinutulungan si, si, um, si Kalingap Mario Vlogs. Ayan. Don't forget to subscribe guys dahil uh, sabi nga niya sa live niya kagabi, yung mga may nagpalipad ron ay uh, hindi sa kanya magpupunta kundi ibibigay din niya sa mga tinutulungan nila. So, worth it po, hindi po, ano, kahit po magpadala kayo sa kanya, mag, uh, magpalipad kayo sa live niya, mag, ano kayo dyan, super thanks, ay uh, hindi po masasayang dahil mapupunta po yan sa mga tinutulungan nila. So, ayun po. At uh, syempre, huwag niyo pong kalimutan na suportahan din kami mga, mga reactor ng uh, Team Kalingap. And ako po, isa po ako sa reactor ng Team Kalingap. And uh, this is One Hour sa iyo. Maraming thank you so much sa mga tumatangkilik sa aming mga mga reaction videos. Ayan. Thank you so much guys. Hanggang dito na lamang po. And maraming salamat. God bless.